Para silang mga Dominican priest. Alam mo, Michelle, matalino ang kaibigan ko. Bago siya namatay, nag-iwan siya ng marka para sa atin lahat.
Letter F?
Nung burol ni Jean, merong gustong sabihin sa akin si Santos. Nang dumating na mga kasamahan niya, biglang hindi na importante sasabihin niya sa akin. Si Recto at si Ferrer ang dumating nun.
Victor? Si Ferrer.
Yan ang mensaheng iniwan sa akin ni Dario.
Victor?
Michelle.
Hindi, pagka nakakuha na nila yun, di ayos na problema.
Ano, sir? Eh, sir, kaso ang problema, kailangan din ng ano eh. Ng warrant eh.
Hindi, madali lang yun.
Hindi mo pwede papasok lang basta yun eh.
Madali lang yun, huwag kang mag-alala.
May makakakulong tayo. Anong problema?
Ayos na ayos ang lugar na ito, iho. Tahimik, ligtas. Sino mag-aakala na may lugar na ganito sa gitna ng Maynila? At protektado pa ng mga incorruptible na pulis na katulad nyo.
Umpisa pa lang ito ng magandang samahan natin. Ngayong iisa na ang grupo natin. Wala tayong hindi magagawa. Baril! Paghaharian natin lahat yan.
Isa lang ang maaring maging problema natin. Ang pakialamerong Victor De Leon na yan.
Magaling siya, senyor. Magaling siyang tumador. Pero huwag kang mag-alala. Uubusin ko alkohol sa katawan niya. Hindi siya uubra sa akin.
Santos! Recto! Ferrer! Kaya pala hindi mahuli-huli ang matandang kalbong yan! Kayo ang mga protectors! May paprinsip-prinsipyo pa kayo mga t*** kayo! Baligtad din pala mga balahibo nyo!
Akin ang ganyan! May sa pusa ba taong yan?
Santos, ano? Dinadaga ka na ba? O gusto mong bumaliktad?
Santos! Nakapagsumbong ka na ba sa idol mo? Pagsasamahin ko kayo sa impyerno ng lasinggerong idol mo!
O ano? May tama ka ba?
Wala, idol.
O tayo naman. Isa, dalawa, tatlo!
Patay ka ngayon, De Leon! Siyamba ang buhay mo!
Ay, arriba ibaho, konyo! Pakasti-kastila ka pa.
Santos, yan ang napapala ng Hudas.
Ikaw ang hudas. Pinagkanulo mo ang prinsipyong pinaniniwalaan natin.
Prinsipyo? Prinsipyo ng idol mong lasinggero? Ha?
Pare, biglang nawala. Paano nawala? Kitang-kita natin doon! Nandyan lang yan! Wala naman pwedeng puntahan yun eh.
Uh, mga...
Victor!
Ferrer! Nadali mo! Pero gusto ko pa rin tantarin ang bala to na to eh! Ah!
Bagito ka pa rin, bata!
De Leon! Ha? Napuruhan kita, no? Ano? Alcohol pa rin ba yan tumatagas sa katawan mo?
Oo, Ferrer. Pero yun ang lamang ko sa'yo. May anesthesia ang katawan ko. May pampamanhead. Ha? Ikaw, wala. Masakit ba tama mo? Kumikirot ba?
Iba doon! Iba sumama sa akin! Dali!
Sir, maawa na kayo. Isang hamak ng driver lang po ako.
Akyat! Akyat!
Puputukan kita! Saan?
Sige, bati mo.
Opo! Opo, sir!
Hayop na Victor to. Hindi ka pa mamatay-matay!
Victor! Merry Christmas!
Naku po! Sumabit pa!
Ano? Ha? Victor! Victor!
Ano, Victor? Round one pa lang! Nagpapainit pa lang tayo!
Ano, Victor? Makirot? Kumikirot ba? Kumikirot!
Magaling ka sana, Ferrer! Pero sa inyo lahat, ikaw ang pinakawalang! Sabi ko na sa'yo eh. Eagle, you see? Eagle. Eagle wiggle, eagle wiggle.
Victor! Kathy! Halina kayo dito, kakain na tayo.
Sige na. Eagle wiggle.
Kain.
Oh, dami niyan ah. Parang piyesta. Sarap ba yan?
Siyempre, ako nagluto niyan.
Praktisadong praktisado na Tita Michelle mo. Galing, oh. Tignan mo. <laughs>
Ang sarap, Tita Michelle.
Talaga?
Hmm? Taka pa eh. Sip-sip kasi Tita Michelle mo eh.
Hoy, totoong masarap yan, ha?
Sip-sip. Hmm, lakas mo mambola.
Daddy. Daddy.
Hmm?
Ay, anak, iyo, mga pari kami, huminahon ka. Naparito kami para...
Alukin kayo ng candy. Gusto niyo bumili?
Ho?
Oo.
Ah.
Bili na kayo.
Oh, Father. Bibili ko lahat yan. Ah, dali niyo rito. Halika kayo.